Ang mga lihim ay unti-unti na ngang mauungkat matapos ngang madisgrasya nga itong si Talia at ito ay napunta sa ospital at nangangailangan nga ito ng dugo. Kaya naman ito ngang si Rosel sa labis na pag-alala sa kanyang itinuturing na anak ay gagawa ng paraan kung paano makatulong at masalinan nga ito ng dugo agad-agad. At naisip nga niyang mag-volunteer, subalit magugulat siya sa kanyang malaman sapagkat magkaiba ang kanilang blood type. Agad nga sinabi nga nitong nurse na hindi ka pwedeng mag-donate ng dugo sapagkat ang blood type mo ay type A at itong si Talia at type B. Nagtaka itong si Rosel at sinabing papaanong hindi kami magkamatch? I-type A ang dugo ko. Pupwede ba yung mangyari? Ayon naman sa nurse, pupwede. Posibleng namana ni Talia ang kanyang dugo sa kanyang ama dahil kayo lang naman ang posibleng pagkukuhanan niya ng kanyang dugo. Subalit may naalala itong si Rosel nung mga time na nagtatrabaho pa lamang siya kay Chris. Nalaman niya ito matapos ngang pumunta siya sa clinic at nakasabayan nga ito. Nagkabiruan sila at posible umano siyang magdodonate ng dugo sapagkat ang kanyang dugo ay type O at universal. Kaya hindi-hindi maubusan ng dugo itong si Rosel. Kaya naman dito na magsimulang makonfuse itong si Rosel. Sino ba talaga itong si Tali kung hindi siya kadugo ng ina? Hindi rin siya kadugo ng ama. Kanino namana ang kanyang dugo? At napaka-imposible umano ayon sa nurse na magkaroon sila ng anak na type B kung hindi nga nila ito kadugo. Kaya naman sinabihan siya ng nurse na ayaw niya magsalita na galing sa kanya. Ang maigi ay dapat siya mismo ang makatuklas kung sino nga ba talaga ang inaalagaan niyang bata at kaninong anak nga ba talaga yun. At dito nga naalala nga nitong si Rosel nang siya ay manganak. Bigla ngang nawala ang kanyang baby at ito'y hawak-hawak nga nitong si Omer. Kaya naisip niya na maaaring may kinalaman si Omer at may alam siya kung sino nga ba talaga itong si Tali. Agad niya itong pinuntahan. Nagulat si Omer dahil sa akala niya ay wala nang makakaalam sa kanilang inililihim dito kay Rosel. Ngunit tadhana na nga ang nagsasalita sapagkat matutuklasan na nga nila ang katotohanan. Hindi na magkakaroon pa ng mga alibay itong si Omer, lalong-lalo na ang sinabi nga nitong si Rosel na imposibleng magkakaroon sila ng anak na hindi nila kadugo. Papaanong mangyayaring hindi nila kadugo itong si Talia? Sino ba talaga siya at nasaan ang kanyang tunay na anak na babae? Bago pa man siya pumunta doon ay sinigurado din niya itong si Tyrone. Pinatingnan niya at pinacheck niya kung ano ang Dugo na meron siya at natuklasan niya na kadugo ito nitong si Chris, kaya walang duda na anak niya talaga ito na totoo. Kaya pala naisip nitong si Rosel, kaya pala ibang-iba ang ugali nga nitong si Talia. Bukod pa roon ay mas nararamdaman niya ang lukso ng dugo pagdating kay Tyron kaysa dito kay Talia. Kaya guys, ating pakaabangan kung magsasalita na ba itong si Omar at sasabihin na ba niya ang katotohanan tungkol kay Tali. Malalaman na ba ni Rosel ang katotohanan tungkol sa kanyang anak na babae? At